Kaagyari naman ang pangpabalo naman muna pang good vibes sa inyo para sa sininga weekend. From tragedy to sustainability, hindi ang natabo sa Sipalay City. Sa sulod sa masobra sa duha ka dekada, tatlo ka mga dalagpo nga trahedya ang natabo sa sudad. Ang pagsarado sang minahan sa minahan nga nagresulta sa pag-uswag naman sa ilang na turismo. Ang pandemic nga wala sa turista Kagula wala pa man totally makabangon gikan sa pandemya, igo naman sila sang bagyo nga Odette pero padayon lang sa pagbangon. Ang istorya sa pagbangon sang Sipalay City was sa tripping rooming at 9 AM tanan ka mga athlete gikan sa Negros Occidental kag Bacolod City ay nagpauli nga may gold medals gikan sa Batang Pinoy 2024 competition sa Palawan. Kabahin sa ilang 15 anyos ka grade 10 student nga ginakabig Golden Boy sa Himamaylan City matapos man mangin back-to-back -back champion sa duha ka separado nga Taekwondo National Competition sini nga tuig. Kinalahon siya sa Sunday 9 AM sa Bidasang Liga.